Huli cam sa Antipolo. Huli cam sa Antipolo. Bumangga ang 10-wheeler na yan sa poste ng footbridge sa Marcos Highway. Inararo ng 10-wheeler ang mga concrete barrier. May nabangga ring dalawang nakaparadang tricycle. Ayon sa Antipolo Traffic Officer, galing Cogeo ang 10-wheeler na may kargang hollow blocks. Nawalan daw ng preno ang driver. Minabuti raw ng driver na ibangga ang truck sa footbridge para walang ibang sibilyang madamay. Nasawi ang pahinante ng 10-wheeler na tumalon bago ito bumangga. Sugatan naman ang driver. Pansamantalang nagdulot ng traffic ang aksidente.
Nasa kustodiya ng Interagency Council Against Trafficking ang dalawang babaeng pa-Thailand na hinarang sa NAIA. Ayon sa mga otoridad, posibleng gawing scammer sa Laos ang dalawa. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Nagpakilalang magkatrabaho sa call center company at naka-vacation leave para mamasyal sa Thailand. Pero nang tanungin, hindi nagtutugma ang sagot ng dalawang babaeng humarap sa immigration officer sa NAIA.
Nung tinanong po sila about the basic details about each other at saka nung kanilang biyahe, medyo sali-saliwa na po yung sagot nila.
Ang totoo kasi, hindi talaga bakasyon ang pakay nila sa Thailand, kundi connecting flight papuntang Laos. Pinagsama lang daw sila ng recruiter at inabutan ng peking dokumento. Pinangakuan ng 50,000 pesos na sahod kada buwan bilang customer service representative. Ang fixer na nakilala nila online binayaran ng 3,000 pesos para mameke ng mga dokumento. Itinurn over na ang dalawang babae sa Interagency Council Against Trafficking. Sabi ng immigration, posibleng pagdating sa Laos, gawing scammer ang dalawa, gaya ng nangyari sa ibang Pilipino na na-rescue roon.
Ang tinatarget po nila ay mga call center agents or may mga experience po sa call center kasi yun po yung parang magiging trabaho nila doon. Seemingly like a BPO but is actually a scam hub, scam operations po. Pag hindi po nila na-achieve yung quota, sila po ay physically tortured, hindi po pinapakain, hindi po rin pinapasweldo ng tama.
Nitong Agosto, mahigit 70 Pilipino ang kasama sa halos 800 inaresto sa umano'y cyber scam network sa border ng Laos, Thailand at Myanmar. Hiwalay pa yan sa kaso ng iba pang Pilipino na nasagip mula sa illegal recruitment noong 2024. Gaya ng dalawang Pinoy na naharang noong Marso. Kunwari mga empleyado ng telco na magbabakasyon sa Thailand pero ang totoo, pagdating sa Bangkok, dadalhin sa Laos. Doon pinangakuan din sila ng trabaho bilang call center agent sa kumpanyang sangkot umano sa crypto investment scam. Mahigit 50,000 pesos din ang alok na sahod kapag naregular. Halos ganyan din ang sahod na alok sa isang Pilipino na inalok maging customer service representative pero ginawang online love scammer sa Laos. Pero sa huli, wala siyang natanggap na sahod. Na-repatriate siya noong May 2024.
Paalala ng immigration sa mga gustong magtrabaho abroad, idaan ang proseso sa Department of Migrant Workers at huwag basta maniwala sa mga alok sa social media.
Talagang mukhang malalaking sindikato po ang may hawak nito.
Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Huli cam ang pagbangga ng kolong-kolong sa isang nakaparadang SUV sa Laoag, Ilocos Norte. Chris, may sugatan ba?
Tony, ang alam lang natin ay pinaghahanap ngayon ang driver at apat pang sakay ng kolong-kolong na tumakas matapos ang insidente. Yan at iba pang maiinit na balita hatid ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Mabagal ang takbo ng kolong-kolong na iyan nang makunan ng CCTV sa isang kalye sa Laoag, Ilocos Norte. Ilang saglit pa, bumangga na ang kolong-kolong sa likuran ng isang nakaparadang SUV. Nahulog ang angkas ng kolong-kolong, agad namang bumaba ang tatlo pang pasahero nito. Ayon sa may-ari ng SUV, nayupi ang nabanggang bahagi ng kanyang sasakyan. Nai-report na sa pulisya ang insidente at inaalam na ang pagkakakilanlan ng mga nakabangga. Isang pulis ang sugatan matapos sagasaan umano ng isang tricycle sa checkpoint sa barangay Nagbunga sa San Marcelino, Zambales. Ayon sa investigasyon, pinapahinto ang tricycle driver sa checkpoint. Pero imbes na sumunod, humarurot siya palayo. Nahuli rin ang sospek kalaunan.
Wala po siyang dalang lisensya during that time at maging yung kanyang tricycle na minamaneho ay wala pong kaukulan na papel.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek at mahaharap sa karampatang reklamo. Wala pa siyang pahayag. CJ Torida ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Natagpuang patay sa loob ng isang sasakyan ng isang babaeng doktor sa Naga, Camarines Sur. Sa inisyal na investigasyon, may kasama sa loob ng sasakyan ang 36 na taong gulang na biktima bago siya matagpuang patay. May tama ng bala ng baril ang biktima nang matagpuan sa passenger seat. Patuloy ang investigasyon at paghahanap sa sospek.
Mga mare at pare, fresh from Bolivia. Balik Pilipinas na si Reina HispanoAmericana 2025, Dia Mate. Stunning in red gown si Dia while flexing her crown sa NAIA sa Pasay. Radiant smile ang isinalubong ni Dia sa kanyang fans and supporters at sa media. Nitong February 9 nang makoronahan si Dia sa nasabing pageant sa Santa Cruz, Bolivia. Wagi rin sa national costume si Dia nung inirampa niya ang modern Filipiniana na inspired ng mga simbahan sa bansa.
Si Dia ang ikalawang Pilipina na nagwagi sa pageant. Overwhelming support ang natanggap ni Dia, lalo na online kung saan nauso ang mga litanya na sobrang ganda mo, Dia, at binansagan pa ng ilan na Latina Slayer. Ano naman kaya ang reaction niya rito?
Reina HispanoAmericana is actually such a big pageant, and it means so much in Latin America because it's a pageant that celebrates Hispanic culture, one which we have. To everyone who supported me, my core team, my family, my friends, all the designers, the creatives, pageant fans, the Filipinos, everyone who has had my back, the past Reinas as well, thank you so much for your support. I truly wouldn't be here wearing this crown, bringing it home to the Philippines without you all, and I'm eternally grateful.
83 days na lang bago ang eleksyon 2025, inilatag ng ilang senatorial candidates ang kanilang mga plataporma at adbokasiya sa kanilang pangangampanya sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita hatid ni Ivan Mayrina.
Sa isang rally sa San Carlos City, Pangasinan, sabi ni dating Senador Tito Sotto, isusulong niya ang 14th month pay at pagpuksa sa fake news. Sa UST, nagsalita si Attorney Angelo de Alban tungkol sa korupsyon at pag-amyenda sa Family Code. Sa proclamation rally sa Quezon City, dumalo si David D'Angelo na isinusulong ang just transition sa enerhiya. Sa Cavite, ipinagmalaki ni dating Senador Ping Lacson ang ginawa niyang batas para maging lungsod ang Carmona. Kasama rin sa Sorteo Festival sina Representative Camille Villar, dating Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos at Senator Bong Revilla na nagpasalamat sa kanilang mainit na pagtanggap. Sa Davao Region naman, nag-ikot si Senator Lito Lapid. Sa Bulacan, sinabi ni Senator Imee Marcos na prioridad niya ang pagpasa ng batas para sa pantay-pantay na sahod ng mga manggagawa. Noong Biyernes na sa Baguio, si Ariel Querubin sinabing handa magsakripisyo para sa katotohanan. Naghayag naman ng suporta kay Pastor Apollo Quiboloy ang mga taga-suporta niya sa Canada at Japan. Nagsagawa ng karavan sa Bulacan sina Danilo Ramos na nagsalita tungkol sa pakanan ng mga magsasaka at Jerome Adonis na isinusulong ang 1,200 pesos na family living wage. Sabi ni Senator Francis Tolentino sa Quezon City, pangarap niyang makapagtatag ng mga komunidad sa mga isla sa West Philippine Sea. Sa anniversary ng isang NGO, kabilang sa tinalakay ni Attorney Jimmy Bondoc ang tumataas sa presyo ng bigas. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbo senador sa eleksyon 2025. Ivan Mayrina nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi bawal pero pwedeng makasuhan. Yan ang tugon ng Commission on Elections sa tanong tungkol sa negative campaigning. Yan ay yung pagsasalita ng negatibo tungkol sa isang kandidato. Ayon sa COMELEC, hindi naman yan bawal sa batas. Pero paalala nila, mag-ingat ang mga kandidato. Kung susobra kasi, nariyan ang mga kasong libel at cyber libel na maaaring isampa sa kanila.
Kasi nasa batas po kasi na papayagan. Subalit kung bordering on something which is already criminal, o di dalawa po ang pwede, either disqualification ng kandidato and at the same time, criminal case mismo laban dun sa kandidato na involved. Pero yung ibaba natin yung negative campaigning per se, hindi po namin magagawa yon.
Matapos ang pagpapatupad ng Rice for All program, plano naman ngayon ng pamahalaan ng Pork for All program. Sa ilalim niyan, direktang bibili ng supply ng baboy ang Department of Agriculture sa mga importer at trader para ibenta sa mas murang halaga. Limitado pa rin niyang ibebenta sa Kadiwa outlets at piling bagsakan. Naisipan niyan matapos umabot sa 400 pesos kada kilo ang presyo ng mga karneng baboy sa ilang pamilihan. Ayon sa DA, magsasagawa sila ng investigasyon kung may mga nananamantala. Batay sa huling monitoring ng DA sa NCR, ang presyo ng pork ham o kasim ay nasa 350 hanggang 420 pesos kada kilo. 380 hanggang 480 pesos naman ang per kilo ng pork belly o liempo. Mas mura ang frozen kasim na nasa 230 hanggang 350 pesos at frozen liempo na nasa 290 hanggang 350 pesos kada kilo.
Ito na ang mabibilis na balita. Balik kulungan sa ikatlong pagkakataon ng isang lalaki matapos maaresto uli sa buy-bust operation sa Barangay Old Balara, Quezon City. Nakuha mula sa suspect ang mahigit 55 gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng 375,000 pesos. Ayon sa pulisya, nagbebenta sa tatlong barangay ang suspect. Aminado ang suspect na nagbebenta siya ng droga. Maharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Isang lalaki ang arestado sa Malate, Maynila matapos mahuling may dalang kutsilyo. Sa video, kita ang pakikipaghabulan ng suspect sa mga pulis. Nang ma-corner sa gilid ng kalsada, nanlaban ang suspect at pinukpok ng matulis na bato ang ulo ng isang pulis. Naaresto din siya kalaunan at nakuha mula sa kanya ang isang kutsilyo. Nagtamo ng malalim na sugat sa ulo ang pulis na rumisponde. Pag-amin ng suspect, kagagamit lang niya noon ng solvent. Plano niya raw saksakin ang kanyang kaaway. Na-inquest na ang suspect na mahaharap sa reklamong direct assault at illegal possession of bladed weapon.